Isa pong mapagpalang umaga sa inyong lahat. Kamusta po? Good morning. Uh, isa na naman pong bagong linggo sa ang ating tatahakin. Kaya po sa linggo pong ito may isang encouragement po. Alam po natin na marami tayong pagsubok na naman na haharapin. Marami na naman tayong mga bagay na marahil sa puso natin ay nahihirapan tayo. Pero napakaganda po ng reminder na ipinapakita po sa atin ng Ikalawang Korinto chapter one verse four. Kaya bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin. Panginoon, uh, sa buong linggo pong ito, Panginoon, inaalay po namin unang-una yung lahat ng bagay na aming tatahakin, Panginoon. Maging kayo po ang aming gabay, palangga, at saka ang protector, ang mag-protect po sa amin, Panginoon. Lord, sa araw pong ito, sa aming pag-aaral, buksan niyo po ang aming puso't isipan para rin po ma sa pamuhay namin ang salitang aming pinag-aaralan. Kaya uh, sa linggo, linggo pong ito, Panginoon, dalhin po namin ito bilang armas, bilang bala, bilang panangga, Lord, sa, sa lahat ng bagay sa buhay namin. Salamat, Panginoon, sa inyong salita na aming pag-aaralan, Lord. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ang salita pong pag-aaralan natin ay manggagaling po sa Ikalawang Korinto chapter one, verse four. Sabi po dito, pinalalakas niya ang ating loob sa lahat ng ating paghihirap para sa pamamagitan ng kalakasan ng loob na ibinigay ng, sa atin ng Diyos ay mapalakas din natin ang loob ng ibang naghihirap. Napakaganda po ng ganun, no, na yung mga pagsubok sa ating buhay, pag pinalakas po ng Lord yung loob natin, tayo rin po ay nagiging refleksyon ng kanyang uh, kalakasan, no? At the same time, nagiging encouragement po tayo sa ibang tao. Uh, kaya ngayong umagang to, title po ng ating uh, devotion ay Ang Diyos ang Ating Lakas sa Paghihirap. No? Sabi nga po ulit, uulitin ko po, sa Ikalawang Korinto chapter one, pinapalakas, pinalalakas niya ang ating loob sa lahat ng paghihirap sa pam- uh, para sa pamamagitan ng kalakasan ng loob na ibinigay sa atin ng Diyos, ay mapalakas din natin ang loob ng iba, ibang naghihirap. Pinapakita ng uh, sa talatang ito na ang mga pagsubok ay hindi para sa atin. Kapag nararanasan natin ang kaginhawahan ng Diyos, nagiging instrumento, dire, nagiging instrumento rin tayo para ibahagi ang kanyang lakas at pag-asa sa iba. Ang comfort na nakukuha natin mula sa Diyos ay nagiging blessing para sa iba. Tandaan po natin, no, kaya po tayo, ito po yung advantage nating Mga nagtitiwala at nananampalataya sa Panginoong Jesus. Patuloy po yung ilaw niya na nagliliwanag at nagpapalakas loob sa atin at yung pag-asa ibinigay niya sa atin, yung pag-asa na lahat po ng paghihirap dito sa mundong ito ay panandalian lamang, no? Kaya ang lagi po natin titignan pagkatapos po ng ating paglalakbay sa, sa, uh, sa buong buhay natin, napakaganda po ng promise ng Panginoon, which is yun po yung buhay na walang hanggan. Kaya habang nandito po tayo, maging pag, maging, uh, daluyan po tayo ng pag-asa at blessing ng Panginoon sa ibang tao. Okay po? Ito po yung mga tanong na pe-, yung tanong na pwede nating isipin ngayon. Sino ba, sino ang pwede mong lapitan o damayan ngayon, ngayon na nangangailangan ng lakas ng loob? Baka meron po kayong kaibigan, office mate, no, kapitbahay, o kamag-anak na talagang kailangan ng, ng comfort na nanggagaling po sa Panginoon. Lapitan niyo po, huwag po kayo mahihiya at ipag-pray niyo po. Practicein po natin yung mga, mga itinuturo sa simbahan natin. At the same time, uh, ang tandaan niyo po, ang sabi rin po sa Biblia, ang sino man na nagpapalakas o nagre-refresh sa ibang tao ay nare-refresh din o napapalakas din ng loob. Kaya patuloy po natin na i-refresh yung mga uh, nasa paligid natin para tayo rin po ay ma-refresh sa biyaya ng Panginoon at sa kanyang pag-asa. No? Na naka, sa kanya lang po natin talaga makukuha ang kalakasan. Kaya paalala, hindi ka nag-iisa sa iyong laban. Hinahanda ka ng Diyos na maging daluyan ng kanyang pagmamahal para sa iba. Kaya tandaan niyo po, uh, hindi lang po tayo ang nagsasuffer, hindi lang din po tayo ang nabibless, kung hindi pag tayo ay uh, sa loob ng ating paghihirap, nagiging dalu, nagiging ano rin po to, daluyan din po to ng ating, uh, ng blessing ng Panginoon, no? Uh, kaya sa ating pagtatapos tayo po ay manalangin. Ama uh, namin sa langit, salamat sa lakas na ibinibigay niyo sa amin, uh, sa mga kahinaan namin. Tulungan niyo po kami makita ang mga taong nangangailangan ng iyong kaginhawaan. Gamitin niyo rin po kami bilang daluyan ng inyong pagmamahal. Patuloy niyo pong hay, uh, ihayag sa aming buhay ang inyong pag-asa, yung pag-asa na ipinangako niyo po sa amin, na aming pinanghahawakan sa araw-araw. Panginoon, salamat Lord sa inyong pag-ibig, sa inyong awa, sa inyong grasya sa buhay namin. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Good morning po ulit, no? Um, kita-kita po tayo mamayang gabi. God bless you po. God bless you.